Ano? Barik pa more? Hmm? Ay, pare, iihi lang ako. <laughs>
Barik pa more.
Barik pa more.
Inalog-alog ba naman daw sa kabayo?
Ano, ano, ano? Huh? R. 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 <laughs> Ano, ano? Hmm? Ano ga? Anong tagal niyan? Ah, baka naman na yung iyong sinusukay yung pampuwit na ha. Baka yung pampuwit na yan. Problemado ang taong ito. Eh, namumroblema eh. Oh. Nadaanan ho namin mga kamamay. Oh. Namumroblema ang taong ito. Hindi alam kung anong gagawin. Oo. Talagang ko ano. Masama eh. Ah!
Try Palmolive Naturals. Amoy usok, Palmolive. Amoy araw, Palmolive pa rin. With one hundred percent natural
Lulutuin mo ang tausi ha?
<laughs>
may long-lasting bango.
Biglang tutok din eh.
Tausi yun.
Walang star.
Naku, nariyan na sila.
Iikot mo sa dulo, pinakadulo eh. Ang dulo mo pinakaikot.
Ryan! Pumunta kayo sa basement! I-lock niyo yung pinto!
Ali, tutulungan ka namin!
Dalawa.
Bilisan mo! Kailangan natin ng ammo!
Mom, kung wala na akong oras na sabihin to, gusto ko malaman niyo. Kayo po
Tausi?
Ano kaya?
<laughs>
ng buong puso ko.
Anak, napakasarap pakinggan. Pero kailangan na natin kumilos para kalabanin ang mga kriminal na yon.
Oo, tama.
Babantayan ko ang mga bata. Tama, hindi nila magagalaw ang mga apo ko.
Derek rin doon.
Biro mo yung buhat namin na yung lolo yan. Siya may kibat. Ayaw nung bumaba, bumili kami ng pintura. Tapos pinakain lang daw pang ulam isda. <laughs> Basta ito yung tausi mamaya, timplahan mo na.
Hindi nga ako maalam nun.
<laughs> Ito yung saksak mo na yung pan dun sa ano, extension. Ayun, ang isa pa yung main, yung sa main. Oh, ayos nga naman eh. Taas na yan.
Ano ba yan?
Tayo na, resulta yung tausi.
<laughs> Tausi. Tausi na naman.
So yan na, uh, good morning, good morning mga kamamay. Ngayon ay uh, December twenty-five, Paskong Pasko na mga kamamay. Merry Christmas po sa ating lahat. Merry Christmas sa lahat ng mga nagse-celebrate dyan, pati yung mga nasa abroad yan. Merry Christmas sa inyo. At sa isang linggo ay New Year na. Yan, uh, nandito ang mamay ngayon at ang nanay sa Batangas. Nandito kami sa bahay at uh, dito kami magse-celebrate muna ng Christmas at uh, nakakaawa naman yung bahay. Kaya kasama namin ngayon. Ayan mga kamamay, si Tokne. Hmm, meron na siyang parking ngayon. Dito, abot na siya dyan. Diyan na siya nakaka-parking ngayon. <laughs> Yun nga alam mga kamamay, uh, medyo maulan yung Christmas ngayon. Medyo nalulungkot yung mga bata at uh, hindi sila makapamasko kasi nga umuulan. <laughs> Kanina pa, kagabi pa siguro. Ah, kagabi pa. Ang lakas ng ulan kagabi. Hanggang kanina, tumila lang ng konti pagkagaling ko ng palengke ng Taysan. Pagbalik ko, yan, nagsimula na uling umulan. Dala ko nga si Tokne pa Taysan eh. Ang putik doon. Ang putik. Yan oh, tingnan nyo oh. Umuulan. Paskong umuulan mga kamamay. Alright. At yan, Paskong Pasko daw dito. Oh, may pailaw din naman si mamay at si nanay. Mm-hmm. Yan, pagpasok namin dito sa loob. Ayan. Taas ng Christmas tree ah. Bumiblink-blink daw. <laughs> Alright. Yun. Si Utol dumating. Nakabiyahe. Nakabiyahe ka? Nakabiyahe?
six hundred.
Oh! Ang bilis!
Wala. Isang biyahe maulan, wala pasahero.
<laughs> Sabi ko sa'yo, walang pasahero eh. Kape!
Sige.
At yan, nag-cellphone si Kuya. Nakapasko yan. Oh.
Sa katabi ng ano eh, sa katabi ng Christmas tree. <laughs> Ayan mga kamamay. Oh. Nag, uh, mamaya magbibideo okay naman kami. Tama, uh, may kaunti din naman prutas. Kaso nagluluto pa si nanay. Uh, nagluluto pa siya ng kanyang uh, specialty na spaghetti. Eh, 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 eh. Aba, nakapamayawang pa. Merry Christmas.
Di ba nali?
<laughs> Na, hindi pa rin naligo yung ano. Ayan, oh.
Kailangan na ng bagong ano.
Kailangan ng bagong luto. <laughs> At yan, lulutuin ng mamay mamaya. Are, are tinimplahan na ni Tutol. Ayan. Lulutuin natin may para may konting makakain. Baka mamaya may dumating na bisita. Pag may pumunta, may maihain tayo. Simple lang, simple lang handa mga kamamay. Para la, may daos natin yung Pasko. At yan, oh. Tapos si Kuya. Ayos na ayos. Oh. <laughs> At ayun nga mga kamamay, eh, parang tingin kay lalo lumalakas yung ulan. Nakaw! Kawawa mga bata, hindi makapamaskaw, hindi makapangaroling. <laughs> Kaawa-awa naman. Buti na lang ah, bago pumasko na ipaayos natin ng kaunti yung bahay. Kahit pa utay-utay lang, kahit hindi bigla. Uh, dito kami nag-celebrate ngayon. Tsaka balik ulit kami siguro New Year. Yan, babalik ulit kami ng New Year. Kasi yearly naman, pag New Year, uh, dito kami sa bahay. Mga kamamay, tuloy ang ambon. Punta muna tayo sa may bodega at kukuhanin natin yung ano, heavy duty. Lulutuin na natin. Oh, nababasa na ulan eh. Kanina ko pang hindi makita ko ano yung password eh. <laughs> Yan mga kamamay. Nabuksan na natin. Ito yung gagamitin natin na lutuan para hindi mahirap. Nilalagyan natin ng ano yan, ng paa kay Super Mako para hindi tayo mahirapan ng pagluluto. Medyo mataas-taas siya. Pag binaligtad daw, pwede pa siyang ihawan. <laughs> Dadalhin natin doon. Ayan si nanay. Ah. Diyan tayo magluluto mga kamamay. Ah, taas na. Taas. Kinukumpuni pa ni Utol yung kanyang uh, toolbox daw. <laughs> Kukuha mo tayo rito ng kuha natin yung extra gasol. Meron tayong extra gasol din eh. Papunta natin kay nanay.
Ito. Uy, busy busy. Meron pala extra. Yung isa. Alright. Lagyan natin sa labas mga kamamay. Bigat. Dito natin ilalagay. Ah. Oh, makakapagluto na tayo. Tingnan muna natin kung anong ginagawa ni Utol dito. Nagawa ng toolbox. Yan daw yung regalo niya. Oh. Taguan daw ng mga gamit para iisa ang lagayan. Kita mo, karpintero na. Hmm, marami ring may ilagay dyan.
Hmm.
<laughs> Para daw.
Ito, dere, hiwa. Hiwa, hiwa lang.
Para daw hindi kalat-kalat ang mga gamit. Diyan na lang kukuhanin lahat.
Hmm, mga maliliit.
Oh, tibay.
Martit. Martilyo.
Tibay, oh, may hawakan pa oh. May tainga pa. <laughs> Babarnisan na lang. Saka may ginawa pa siyang lamesa. Ano. Sayang kasi yung mga ritasong kahoy mga kamamay. Kaya ginawa ng paraan para hindi maging ritaso lang at basura doon yan. Naging lamesa pa, mapapakinabangan pa. Parehas ito pinagawa ko kay Super Mako. Yan yung lamesa niyan. Mga uh, extra ano, sobrang mga tubular. Tapos yung ginamit na tiles yung sa ano lababo. Sobra, pinagawa na lang lamesa. Tapos ito yan, meron tayong magagamit yan pagka may mga ilang dumayo ng barek. May maliit tayong lamesa. Hmm. Ito, may tainga pa. Oh. Hawakan. Malapit na. Bisagra pala na hindi nabili kanina.
Wala mo mabibihan.
Sarado. At kukuhanin muna natin yung ano, talyasi at nang masimula na rin. <laughs> Tuloy ang ulan mga kamamay. Hindi natigil yung ulan. Eh, hindi natigil. Buti nakapagsilab tayo doon kanina. Nasilab natin yung ibang basura. Kuha natin itong mga gamit. Mga kamamay, naisit up natin itong lulutuan at saka itong lulutuin na uh, papaapoyan na lang. Yan o. Ayan ang ating lulutuin ngayon. Lulutuin nito yan. Ano daw yan? Pangkaldereta at saka tausi, yung kaldereta manok. Ayan, nakaset up na yan dyan. Ah, di ba? <laughs> Oh, madaling gumilos kasi mataas yung lutuan. Si nanay naman nakapagluto na rin ng kanyang spaghetti. Yan, nakahanda na. Baka kasi may dumating din naman, hindi may maipakain tayo. May kaunting prutas. Basta pagka may dumating ang buhay, may suman din naman kapiranggot. Ang kailangan natin ay panalo pang sandok. Yung malaki-laki meron ga.
Wala na yung mga ganun.
Wala rin naman doon eh. Oh. Doon tayo magluluto. Ay, Bruno! Oo nga, kamukha nga ni Bruno are. Gayon-gayon ang mukha pag nangangamo. Tinan mo oh.
Amo-amo.
Ito oh, Bruno.
Kung magsalita. Kung magsalita again.
Bruno. Meow. Bruno. Garni rin kalaki si Bruno eh. Bruno. Shh. Bruno. Bruno. <laughs> Hindi na kasama. Hindi na kasama si Bruno mga kamamay at go. Hindi na bumalik, nag-C R lang eh. Ayaw siguro sumama. Baka daw siya iwanan na naman din eh. Ayan na. Meron tayong sandok. Nagigame si Kuya. Nagagamit na yung kanyang P S four dito. Hop. Tirahin agad ng mga...
Na ako na ga?
Sisindihan ko na.
No.
Oh, tumamaga. Sinusukat eh.
Tama na. Nagalag na lang. Hindi abangan ko lang. Ko.
Magagamit din ni Cobra Prince yung lagayan ng Cobra. <laughs> Yan, uh, sinimulan namin mga kamamay yung ano, niluluto.
Ay, sino na eh.
Ayan, Chef, titingin daw si Chef.
Pag ako nakaligo kanina, ako nakapag pumaway.
Ha.
Nahihilo.
Nagluluto kami na ano, pinag-aaralan ni Chef Torgo.
Pero sa inay, hindi na inay, kakakasya.
Ayan oh. Oh, kakasya yan.
Gusto din pumarada ng mamay.
Kakasya yan, paparada raw eh, oh.
Eh, sa tatay, hindi natunog.
Ay hindi, ang preno yun.
May butter ka eh.
Wow!
Sa preno yun. <laughs> Mamimili nga siya kung saan gusto. <laughs> Pay parking.
Pinasala parke.
<laughs>
Nakagay ng tayo.
Oh, namili pa eh.
Ito, para pa.
<laughs> Namili ng parking eh. <laughs>
Oo, kasi sa'yo.
Kaya nga kasya ga? Aba, baba, kumasya nga eh. Puta ngayon nga pala yung nabibiyak.
Hindi mo
Na ano, nagagayon. No, stretchable, nagkita rin ng kasya. <laughs>
Ito, ilagay mo na sa dito.
Saan? Aray. Toy, pasalin ako. Tama yung dating. Yan, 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 yan. Oo.
Oh, inayos pa ang buhok ko. Eh, palagi ng...
Ah, la, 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 picture na, picture na. Ayun.
Yan,
May papasko eh.
Ayos.
Ang unang apa.
Ah?
Unang apa.
Ah, may, may papasko ga?
May papasko to, oh.
Ah. <laughs>
Kala niya, ah.
Kasya nga eh. O kalaking aluan na rin luto ang aray. Ginawa ni Maka. Oo.
Ay, sukat yan din eh.
Oh, si...
Sinukat yan dyan, di ba pwedeng din eh.
Kaya nga.
Hindi na nag-uukot.
Ano yung sinukat?
<laughs> Hindi kayo mataas ang pwesto.
Eh, maliit na pansandok, eh gagayon pa.
<laughs> Ah.
Eh, tuwid na tuwid, oh.
Dahil pa kayong pumili
<laughs> Hindi.
Kaya nga, kaya dati, kaya dati
ni Idol pala.
Pag
ko bumili eh. Wala, ay, ako, ulingin pa ako.
Dahil pa kayo ni Idol pumili.
si Idol nga ang pumili niyan eh.
Hmm, bagay, alam ni Idol.
Kinukuha ang teknik eh, bago
Tama.
Kaya tata sasabihin, isa niyang recipe eh. Ada lulutuin niya yan doon.
Akala ko kay baking na.
pinakamaganda recipe, yung gusto, gusto mo ginagawa mo.
Wala.
Ah, yun ang tama.
Pag hindi mo kursunada, ito, kahit na rin ang panglagay, padabog.
Tinatawag na timaya ko kinaan dito.
Uh, nagluluto ka mo.
Sina?
Tinatawag na timaya.
Sabi mo hindi nakabayahe.
Ay.
Kasi, kasi nagpipipil,
Kitang kita. Tuwan-tuwa Ate Julio ay nakita.
Ito. Parang hindi na eh.
ang laki!
<laughs>
Ganda.
Ano naman?
<laughs>
Kumakyat
Kasya nga eh.
Ang diet eh pang mang inasal.
Ay, kaya mga nag-bless na sa, ay, nag-bless ka sa lola, ipapapaskuhin ka, oh.
Naroon, ang papasko eh.
Maberde eh.
Naka.
Ari, berde-berde eh. Nagay, tama ang pwesto ng Christmas tree.
Parang may pero bumili ng lokal na.
Oh.
Ganda.
Bago lang akong lemon.
Nakita nyo gayon? Aba.
Boy, yung akin nga sa kwarto yung in-order ni Shegay Anday. Malapad, nakalatag.
Parang gusto ko Christmas tree ng kuya.
Kaso, kaso tata, tatawagan na naman si Julio at may natulog.
Oo, ay, ipapasok ulit pagkakakuan. Dapat din eh. Din eh sana.
Kaya pa isa na isa dyan.
Gusto daw nila pumunta dito, wala daw silang service.
Sina?
Yan, pataklog.
Wala na eh.
Hindi na picture, picture naman.
Laki.
Gayat mo, hindi.
Limpo rin
Para naman may, para naman
Oh.
ang manok.
madilim. Hindi ako kita.
Ay, bu...
Ang akin punong-puno.
Ay, bayan.
Pinadala ni Duwil yung tira.
Kaya ay siya, siya lang nag...
Ano ako?
Alin ga? Gunting, kuha, gunting.
Laki laki ay.
Pang mga inasal, eh, pang inasal.
Kuya, kuha ang gunting at napakalaki daw na rin, kuya. Natingin, tingin niya.
Ay, ang gayat eh, pang mga inasal.
Ano ka?
Ay, kaldereta lolo.
<laughs> Kala, pang inihaw yata yun eh.
Ito ako.
<laughs> Laking bagay, hindi na nayuko.
Hindi ko maintindihan ko.
Oo, tama.
Wala ka utay na rin, yung kulay green, yung green olive.
Na?
Green olive.
Ay, wag na daw. Sinabi ko yun eh.
Aba.
Greenpeace na lang.
Eh, hindi, eh, pang-apritada naman green peas eh.
Ay, pwede na yun dyan.
Green olive, isa dyan pang kaldereta.
Yun nga sabi ko.
Pwede naman ang wala. Lalo kung kambing eh, pag kambing eh, wala ang galing pag walang green olive.
Oh.
Ay, dahil pang alis ng ano yan.
Saka yung siniguilas, yung
Ano kaya?
Oo.
Ayan mga kamamay, nakailang lipat na yung Christmas tree.
Ay.
Hindi, at malayo daw.
Nakailang lipat na.
Ano lalayo?
Hindi nga kami makabitan.
Hindi, wala na palang slot.
Walang islat.
Wala nang slot.
<laughs>
Hindi sadya,
Sadya kami.
Tingnan natin.
kasalubong ko, ilang sabi, mabasto.
Nalapit na, nalapit na.
Nalapot na raw.
Ay,
Malambot naman ang manok na aray.
Sadya naman ako may isang libong bariya. Kung ipon ko yun.
yung sibuyas pa. Pag hindi nakita sibuyas.
Pag hindi nakita.
Wala matitigas ang kanyang sumo. Salad dito.
Nakaw!
Pag hindi na raw kita ang kwan, ang sibuyas, ay luto na.
Nakakaya naman.
Malambot na ang manok.
Tinabuhan ay pamigay mo na iniwanan dyan. Eh, hindi pa daw, nakalimutan daw. Ayaw, alis na.
Papunta na siya dito?
Ay, hindi kinaka tinatitila lang. Sino may hindi? Michelle!
Ay, ikaw nga ang kami ayaw.
Doon.
<laughs>
Oo.
Mga kamamay, nakaluto na kami ng ano, kaldereta. At tinitira naman namin ngayon ay ano.
Ang hangin. Wow, ayaw na kami na.
Yan.
Oo nga.
Tasa mo siya.
Maragangang ha?
Tinitira muna namin ngayon itawse at uh, para may mahahapunan mamaya. May mga ilang bata nakapamasko na eh. Aray, nakapamasko na rin. Huh? Huh? Huh?
Kung sa gabi pa, hindi pa tapos.
Huh?
Hindi nakakawas ka kayo dito.
Oh. Yeah? <laughs>
Kaya tapos na.
Ano pa, ano? Tapos na.
Hindi na tapos na.
Eh.
Tapos na rin.
Oh, ano ga ayos ga ayos?
Ayaw.
Oh, utoy! Talagang oo.
Ati kami ang ibibig.
Ay, <laughs> may ata eh. Di ko muna yung plataw.
Ano kaya, bulusan?
Dami na rin.
Kumuha na yung plataw.
Ay, aray. Ang dami.
Ay, ay, ay.
Palit daw kayo. Ikaw mo siya ng kanya. Yun ang iyo.
Para bulusan.
Wow!
<laughs> Kami may susuka rin laang.
Eh, may suka.
<laughs>
Uy, suka. Papakalas.
Uy, napabarik ang eh.
Kain mo na!
Sige. Ay, ko rin lang ay.
Kain mo na.
Hindi
Ini.
Abigay puro hot sauce. Ano ga yan? Ay, puro hot sauce eh.
Ketchup.
Ah, ketchup ga. Kala ko puro hot sauce eh. Kami luto lang. Nakaluto kaldereta. Tausin naman.
Hmm.
Para pag kami pumunta may naipakain.
Eh, gutom pala ere.
Ay na, Edith.
Ba?
Ay, nagamit na aking pinasimbolo lutuan na eh.
Ay na, mamas ko.
<laughs>
Ah, ay, ano yung lulutong ere?
Eh di, tausin naman.
Hmm.
Pinalagyan ko na stand uh, para hindi mahirap.
Pero pag yung dati mo chuson,
Oh, wow. Oy, pogi! Laki!
kulang sa hangin. Kaya ma, ano, lagyan mo na hangin ere.
Halika. Halika, halika.
Nakakita na ako. Tapos
Halika, halika, dali.
May bara ere.
Ang tayo, may naka-stock.
Ha?
Naka-stock.
Kaya katapos ang misa, hindi kami naka...
Pero kung sisimbahan, hindi nila ako naman sa kanto.
Yan, isa, yan ang bisita ng marami-ramay.
Pero sino, ere, ba?
Oo.
Parang galing pinagbayanan yan.
Nakaw.
Ha?
Nasa ko sa iyo.
Hindi ko meron.
Hindi, di sa kuwan.
Hindi ko meron. <laughs> Oh, wala ako meron.
Di ang meron.
Bakit meron? Meron.
Hmm. Sa mga nanay, bisita ng mga nanay.
Mga
Nanay.
Mga taga ano yan?
Nasa nanay ka.
Oh?
Mga taga
Oh! Ay, baka kayo magka-diabetes.
Oy, wala na kayong ngipin kay puro chocolate pa.
Puro chocolate eh.
Kaya ako tuwala ang
Dapat yung buntis na.
Talagang.
ang pag ari nakita ni Silvio.
Talagang. <laughs>
Marami naman kayong bag. May bag pa kayo dyan sa tiyan.
mm.
Ito Maya, di na tayo na napunta dito.
Ah, mali. Nagsimba yata yung dalawa.
Wala pa nga daw sila, sir.
Sa Maynila na may sa
Pero pupunta sila ngayon.
Dito nga daw pumunta.
Pupunta sila ngayon. Ha?
Maynila yung galang-galing ang Pasko.
Nakakain na, hindi pala yes, no?
Oo. Nililigo pa. Kanina pa, kanina pa nabalak lumigo, hindi matuloy.
Hindi na natuloy ang pagligo eh.
Kung ano naligo pa naligo.
Ay, ako'y bagyan na nakaligo kanina sa lamig.
<laughs> Kami nga hindi pa naligo.
Kaya ako'y gabi na nasa alas, tuloy
Bagyan na.
Painit, painit pa ang tubig.
Liga mo ay.
Are, ito yung ano?
Ayan yun na siya.
Ano? Ha? Nakakain ka na? Ha? Kumain ka na? Kumain ka na? <laughs>
Inyo, sabi ko, ulo, may papadala. May, may padala si ano? Ina ni Ricky?
May naluto na natin tong ano, tausi. Okay na. May mapupulutan na. <laughs> Umalis na si Utol at mag... Uh, Pwede na. Pagka may dadating, okay lang. May maihanda tayo. Ayun at uh, Merry Christmas po sa lahat. Merry Christmas po. Alright.